Isipin mo to pre, may gera, pero yung kalaban mo, hindi tao, hindi alien, hindi rin robot. Alam mo kung ano? Ibon tol. At hindi basta ibon na, emu. Yung malalaking mukhang ostrich na parang laging bad trip sa lahat. So ito yung nangyari sa Australia noong nineteen thirty-two. Officially, tinawag siyang The Great Emu War. At alam mo kung sino nanalo? Yung mga ibon. Hindi yan joke ah. Oo, totoo yan. So, paano nga ba nagsimula ang gera? Kailangan mo munang maintindihan yung backstory para makita mo kung gaano nga ba ka-absurd yung sitwasyon. After ng World War One, maraming Australian soldiers ang bumalik sa bansa nila. Sabi ng gobyerno sa kanila, "Mga kaibigan, salamat sa serbisyo ninyo. Eto, bibigyan namin kayo ng lupa sa Western Australia. Magtanim kayo ng wheat. Guaranteed market namin yung mga na-harvest ninyo." Sounds good, di ba? Kaso plot twist, yung lupang binigay sa kanila nasa Campion District. Alam mo yung lugar na feeling mo nasa Mars ka? Ganyan, mabato, walang tubig, nasa gitna ng walang-wala. Pero sabi nga nila, diskarte is life. Kaya nag-stick pa rin yung mga farmer doon. Fast forward to nineteen thirty-two, Great Depression na. Yung mga presyo ng wheat naging super baba. Struggling na yung mga farmer. Tapos eto pa, yung cherry on top. Dumating yung breeding season ng mga emu. twenty thousand angry birds. Tol, hindi ka ready sa susunod kong sasabihin. Kasi biglang parang nagkaroon ng zombie apocalypse sa Western Australia. Pero imbes na zombie, emu. Hindi lang twenty thousand ha. Minsan umabot pa nga raw ng fifty thousand yung bilang nila. Picture this, you're a farmer. Umaga ka na nagising, tapos nakita mo sa himpapawid parang may madilim na ulap na paparating. Paglapit mo, hindi pala ulap. Shit, mga galit na emu pala. May farmers nga na nag-testify. "Nakita namin silang paparating parang army. Pagdating nila sa farm namin, wala nang natira. Kinain nila lahat." At hindi lang yan ha, giniba pa nila yung mga fence. Grabe, di ba? Alam mo ba kung gaano katatag ang emu, pare? Six feet ang taas, sixty kilos, at parang tangke na may paa. Yung mga dinaanan nga nila sa lupa, sinusundan pa ng ibang pesteng hayop eh. Kaya imbes na matapos ang gulo, lalo pang dumami ang problema. So basically tol, naging war zone yung mga farm. Kaya nagpetisyon yung mga farmer sa gobyerno. Sabi nila, "Sir, tulong! Kinakain na ng mga ibon yung kabuhayan namin." So ano ginawa ng Australian government? Nag-assign sila ng military officer, ang Royal Australian Artillery, si Major Gwynedd Purvis.
Ang haba ng pangalan niya, General Meredith na nga lang. Kasama niya dalawang private soldiers at dalawang Lewis machine guns. Ngayon, imagine mo tong si Major Meredith. Ito yung taong naka-experience na ng World War One, trench warfare, German artillery, poison gas, nakipaglaban siya sa mga Nazi. Tapos ngayon, assignment niya magpatay ng mga ibon. Life is weird, bro. So first strike, November two, nineteen thirty-two. Okay, so first plan nila simple lang. Mag-ambush sa dam kung saan umiinom yung mga emu. Pagdating nila, machine gun na agad. Kaso may nangyaring hindi nila inaasahan. Mas matalino pala yung mga emu. Hindi sila sabay-sabay lumapit sa tubig. Nag-scatter sila in small groups. At ito pa ang nakakainis, tol. May mga naka-assign pang bantay na parang sentries. Laging nakamasid sa paligid. Literal na may strategy yung mga ibon. Result ng first day, twelve emus lang napatay. Yung mga natira, tumakas at naging mas cautious pa. Mantakin mo yung frustration ni Major Meredith. Nakipagdigmaan siya sa Germany tapos ngayon outsmarted siya ng mga ibon. Round two, November thirteen, nineteen thirty-two. Nag-adjust sila ng strategy. Sabi, okay, mobile attack naman tayo. Sakay tayo ng truck tapos habang tumatakbo, machine gun natin sila. First two days, medyo okay naman. forty emus napatay. Pero sa third day, November fifteen, disaster. Yung mga emu naging mas strategic pa. Hindi na sila nagstay sa open areas. Nagtago sila sa mga kapal na damuhan. At ito yung nakakatakot na sinabi ni Major Meredith mismo. If we had a military division with a bullet-carrying capacity of these birds, it would face any army in the world. Basically, sinabi niya na kahit binaril na yung mga emu, tumatakbo pa rin daw sila ng several kilometers bago bumagsak. Otek, para pala silang mga Terminator na may pakpak. The embarrassing math. Pagkatapos ng operation, nag-report si Major Meredith na nine hundred eighty-six daw ang napatay gamit ang nine thousand eight hundred sixty rounds. Ibig sabihin, tig sampung bala kada emu. Pero marami ring nagduda kung legit ba yung bilang. Baka daw kasi pinalobo lang para hindi masyadong nakakahiya yung resulta. Yung mas realistic na estimate ng mga independent observer, sa first six days, two thousand five hundred bullets para sa fifty dead emus lang. So, fifty bullets per emu, tol. Let that sink in. Bakit natalo ang humans? Napapatanong ka siguro, pre. Paano natalo ng isang hamak na ibon ang modern military?
Well, ito yung reasons. Una, yung mga emu parang built different talaga. six feet ang taas, sixty kilos, tumatakbo ng fifty kilometers per hour. Parang mini dinosaurs na naging atleta. Pangalawa, guerrilla tactics talaga ang galawan nila. Sabi nga ng isang Australian ornithologist na si Sir Dominic Serventy, the Emu Command had evidently ordered guerrilla tactics and its unwieldy army broke up into innumerable small units. Command? Guerrilla tactics? Para sa mga ibon? Oo, ganyan sila ka-organize. Pangatlo, yung Lewis machine guns. Ginawa yun para sa trench warfare. Para lang pala yun sa mga nakasteady na target. Hindi sa mga mabilis at sabog na hayop na parang may sariling diskarte. Pang-apat, terrain advantage. Yung bushland ng Western Australia, parang perfect hiding place para sa mga emu. Alam nila yung lugar. Yung mga Aussie Army, hindi. The Surrender, December tenth, nineteen thirty-two. Nag-give up na nga yung Australian military. Official statement, subsequent request for military help were refused. Sa madaling salita, ayaw na namin, kayo na bahala. Kaya instead of military action, nag-implement na lang sila ng bounty system, bayad per emu na mapatay. Pero alam mo yung ironic part? Walang human casualties sa buong operation. Walang nasaktan sa side ng mga tao. Pero yung pride nila, durog na durog. The legacy. Hanggang ngayon, running joke pa rin ito sa Australia. May memes, documentaries, at action comedy films pa nga na based sa Great Emu War. At alam mo yung lesson dito, tol? Never underestimate your enemy, kahit ibon pa yan. Minsan yung mga simpleng bagay, yun pa ang pinakamahirap na kalaban. Katulad ng Australia, bansa na may advanced military, sophisticated weapons, professional soldiers. Tinalo lang ng mga ibon na walang training, walang weapons, walang strategy meetings. Well, technically may strategy meetings pala sila. Kaso sa kanila, telepathic. Parang yung sa Naruto, di ba? Yung technique ng Yamanaka clan, mind-body transmission technique. Ganon. Kaya next time na may makita ang problema na akala mo madali lang ayusin, tandaan mo ang Great Emu War. Dahil minsan, hindi mo kalaban ang gulo. Kalaban mo, tol, yung kahihiyan na dala ng palpak na solusyon.